Okay guys, bubuksan na natin yung alkansya natin. Alkansya. Bubuksan natin. Ito. Okay na. So, bibilangin namin yung ano, yung alkansya.
Bili niya ng gulong guys.
Ibibili ko ng gulong dahil wala na akong budget. Bibili kami ng gulong. So good morning guys. Ah, as you can see po, ah, binuksan ko po yung alkansya ko dahil ibibili natin ng gulong ng motor ko. So bibilangin natin ito mamaya kung magkano aabutin natin sa ating saving ko ng tag tag twenty. Ibibili ko lang ito ng gulong ng motor ko dahil nangailangan po siya ng maintenance. So ito, binibilang na po namin guys ha. Ito na po. Uh, i-update ko na lang po kayo kung magkano aabutin namin mamaya kasi bibilangin pa lang namin tong coins dito na ano, na naitabi-tabi araw-araw eh, sa aming dalawa eh, sa partner ko eh. Kaya mamaya pag nabilang na, uh, i-upload ko na lang kung magkano pong inabot sa ating coins natin na nabilang. So ayan oh, binibilang na po. So kita nyo na oh, kinakalawang na nga oh. Kinakalawang na yung twenty ko. Sobrang dumi na eh. So ayan. So hanggang dito na lang tayo mga idol. Mamaya uh, i-update ko na lang po kayo.